Ilang beses na po natin narinig na
Blended learning pa rin ang
Aminado ang Education
bagsak tayo pagdating sa
sumalubong sa maraming
Department na
reading comprehension
estudyante.
nahaharap sa
sa ilalim.
Kung ang kabataan ang pag-asa ng bayan, bakit marami pa rin kabataan hindi maalam magbasa?
Ang pagbabasa ay mahalagang kakayahan na ginagamit araw-araw tulad ng pag-unawa ng mga impormasyon at bagay sa ating paligid. Pagsasaliksik para sa mga kapaki-pakinabang na gawain. Pagsulyap sa ating pinagmulan at pagkakakilanlan. Pakikipag-ugnayan at komunikasyon sa iba. Paglalakbay at pagtuklas ng impormasyon sa iba't ibang lugar. Kapansin-pansin na marami pa ring mga kabataang Pilipino ang hindi nakakabasa. Ilan sa mga tinuturong dahilan ang pagkawili sa gadgets at laro, kawalan ng matibay na pundasyon ng edukasyon at kakulangan ng mga gamit sa pagbabasa. Ngayon ang panahon para simulan ang mga solusyon. Ang mga paaralan ay may iba't ibang programa na tumutulong upang hasain at linangin ang kakayahan ng bawat kabataang. Ikaw, kayo, marunong na bang bumasa?